Forensic support inihahanda na ng NBI sakaling kailanganin ng PNP matapos na matagpuan ang ilang sako na may lamang buto sa Talisay, Batangas. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Angel, naghihintay na lang ang National Bureau of Investigation o NBI ng request sakaling kailanganin ng kanilang forensic support. Ito'y matapos na may ma-recover na buto ng umano'y missing sabungeros sa Taal Lake sa Talisay, Batangas. Ayon kay NBI spokesperson Attorney Ferdinand Lavin, willing silang tumulong sa investigasyon kung itap o kailanganin sila ng Philippine National Police. Aniya, wala pa namang ipinapadala sa kanila ng mga na-recover na buto mula sa retrieval operation na isinagawa kahapon.
We are willing kung itap ang aming forensic support. That has been the stand of the director ever since. Pag properly requested ang aming forensic support, then the NBI is willing to undertake any examination.
Una nang sinabi ng National Bureau of Investigation na nakahanda silang tumulong sa Philippine National Police para marisolba ang naturang kaso ng missing sabungeros. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.